Morning, morning. Ayun, andito tayo sa Tacloban. Patawid tayo ng San Juanico. Medyo mainit na. Ito yung mga siguro mga mag alas 11 or ganun, mga ganun oras. So hindi ko masyado na check. So kung magpasok mo dito sa Tacloban is maraming nakabantay na. Mga yan, mga nag-aabang na kung paano ka ano, si dito kagaya nito, papasok na ako sa San Juanico. So ganun ang situation dito guys. At marami siyang harang side by side para ika nga one way. One way yung situation dito. So sa time ngayon is kami muna na nanggagaling ng Tacloban. So ganyan yung nangyayari. Pero okay naman siya. Ang problema lang kasi nito, problema lang nitong tulay na to is okay naman yung mga poste. Yung mga beam lang na bakal, medyo kinakalawang. So dapat is hindi talaga po pwede na madadaanan ng malalaking truck. So makakadaan lang dito mga light vehicle like hanggang van or yung mga maliliit na ano, maliliit na truck na nagkakarga lang ng ano. So tinitimbang kasi dito eh. Tinitimbang nila dito kung pasok ba sa bigat na dadaan dito. So guys, yung tinuturo ko kanina yun sa may kabilang side, may mga barge dyan para doon sa mga tatawid na mga truck. So nangyari dito, pag nagbus ka, bibiyahe ka ng kung saan, kung nagbus ka, is hanggang doon ka lang sa kabilang dulo. Tapos bababa kayo, tatawid kayo, may mga libreng sakay naman dyan. Pagdating sa kabila, yun, sasakay kayo para dun sa pupuntahan ninyo. Kung saan destination ng bus is doon din naman. Kaya lang, lipat, ika nga, lilipat kayo ng bus. So, sa ngayon naman, okay naman siya. Sa mga light vehicle, kagaya nito. So, medyo aliwalas naman. Saka guys, is hindi naman talaga ano, ang ano lang natin yung sitwasyon ngayon is nakapila talaga sa magkabilang dulo. Kasi kagaya nito sa side ko, kung mahaba dito sa may sa side, sa galing ng Tacloban, so uubusin muna. Tapos pag naubos, saka yung galing Samar naman. So ganitong situation dito guys sa San Juanico Bridge. So one way. One way siya sa ngayon. Kaya kahit pa paano makakadaan naman, ano po.
Ayun, sa gustong umuwi, wag na kayo mag-bus. Eroplano na lang kayo o barko. Kung may sasakyan naman kayo, van, kotse, pwede. At makakadaan naman. Ako nagmumotor lang ako eh. Para maano ko. So guys, nanggagaling pala ako nito ng ano. Nanggagaling ako ng Leyte, doon sa may sa lugarin namin. At galing piyestahan, ika nga. So, ganun siya. Tingnan mo situation, oh. Clear naman. Ganda ng panahon. So, papunta ako ng Guiuan nito guys. Guiuan Samar. Babalik ulit ng Guiuan para may gagawin. O, tingnan mo, mahaba-haba rin yung takbo nito. Itong buong San Juanico. So, nakadistansya lang ako lagi sa sinusundan ko. Hindi ako tumututok. So, kasi may nakalagay naman yung tamang distansya talaga pag tumawid ka. Para hindi ika nga, ano, marami nagbabantay dun sa magkabilaan, pulis, yung mga DPWH, meron nagbabantay doon para kung ano. So niraradyo na nila kung anong last vehicle na dumaan, no, saka sila magpapatawid. Ayan, para ganun sitwasyon nila. Ayan. So tawid na ako, pasamar na ako. So pagdating sa dulo naman, sa may mismong ano, ikakana na ako kasi pa-Guiuan nga ako, Guiuan Samar. Kung dito kasi diretso kasi is hindi. Ito yung pakaliwa na yan, pero hindi pinadaanan nila eh. Doon sa gitna ako dadaan para doon sa, yan, papuntang Guiuan yan. So dandahan dito, maraming nakabantay dyan. So itong highway na to is Western Samar, yan. So pa-eastern ako para sa gagawin. Ganyan ang situation sa ano guys, ganyan ang situation sa San Juanico. Yun ang haba-haba rin yung pila. Ito yun ang gagaling sa Guiuan, sa may Eastern Samar o Western ganoon. Pero yun sa kabila kasi is mahaba din. Yun ang gagaling ng Dolongan. So dito lang sa side na to is mahaba talaga rin. Yung mga truck na yan, naglilipat ng karga, mga ano, para dun sa makatawid. Yun, sige guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. At pa-Guiuan Samar na ako. Marami pong salamat sa lahat.